Ito na nga yung araw na nag-celebrate ako ng birthday ko nung October twenty-eight. Bali ang nangyari, late upload to mga mamis kasi nga mahaba-habang pahinga ang ginawa ko after ng birthday ko dahil napagod talaga ako ng bongga. At dahil ube cake nga ang cravings ko nung mga araw na yan, kesa nga bumili ako ay gumawa na nga lang ako. Etong cake pala na to, gabi pa lang ay ginawa ko na to kasi nga para pagdating ng kinaumagahan ay lalagyan ko na lang siya ng icing. Habang nakasalang nga yung cake doon sa aking oven, eh sinimulan ko naman ng maghugas ang napakaraming hugasin. Ito talaga yung isa sa inayawan ko kung bakit tumigil talaga ako sa pag-aaral mag-bake. Isa talaga sa mga pangarap ko mga mamis ang matuto talagang mag-bake ng mga cakes, cookies at kung ano-ano pa. Pero nung natuto na ako, medyo inayawan ko na siya kasi nga hindi pala talaga ganun kadali. Kasi pagkatapos mong mag-bake, andyan yung mga tambak-tambak na mga hugasin na pinaggamitan mo. Kaya naman ito ako ngayon, nagbe-bake na lang ako kapag gusto ko or di naman kaya kapag meron akong kakilala na walang-wala talagang budget tapos gusto magpagawa sa akin ng cake. Katapos ko naman hugasan yung mga pinaggamitan ko, eh nilinis ko na nga rin diretso yung lababo para nga kinabukasan kapag nagluto ako ay malinis na. Dito naman ako nagpunta ngayon sa mga lagayan ko ng stocks at dahil nga ubos na yung lumang mga tissue ko, ito nga inilagay ko na dito yung bagong tissue na hindi pa gamit. Inayos ko na dito para nga hindi magulo kapag nagdatingan yung mga bisita ko. Nakapaglinis naman na ako bago yung araw ng birthday ko kaya hindi naman na ganun kadami yung gagawin ko nung araw na to. Hindi ko na nga na-videohan pero nung gabi natapos na akong mag-bake at nilagay ko na sa ref. Kinabukasan na nga ng umaga to, sisimulan ko na magluto ng mga iba pang pagkain na kailangan kong lutuin. Hindi naman madami yung ihahanda ko nung araw ng birthday ko mga mamis kasi nga ilan lang naman yung pupunta kong kaibigan at saka gusto lang talaga namin ng konting bonding. Pagkagising ko nga ng umaga, ang una kong ginawa ay papakuluan or papalambutin ko muna itong beef na nabili ko sa grocery store kasi nga hindi ko agad na ilabas sa ref. At habang pinapalambot ko nga yung beef na yon, ito namang cake ay nilabas ko na sa ref para nga malagyan ko na ng icing. Ube chiffon cake to mga mamis at yung ilalagay kong toppings dito ay makapuno. So bali ang tawag dito sa cake na gagawin ko ay ube makapuno cake. Sa mga magtatanong kung original ko bang recipe tong ube chiffon cake, hindi mga mamis. Nanood lang ako kay Chef R B at ginaya ko lang yung ingredients niya. Meron kasi talaga akong original na ingredients nitong ube chiffon cake pero hindi ko na makita yung notebook ko kung saan nakalagay. Kaya ayun, gumaya na lang ako sa ingredients ni Chef R B. Pero hindi ko na perfect yung pagka-chiffon nitong cake mga mamis kasi nung gabi habang pinapaikot ko dito sa mixer or ginagawa ko yung merang netong cake na to, eh nagsi-cellphone ako. So ang nangyari, naging overmixing yung merang. Kaya ayan, medyo hindi talaga siya super chiffon. Pero okay na din kasi na-perfect ko naman yung lasa niya. So lesson learned mga mamis, kapag nagbe-bake tayo, eh huwag tayong pa-cellphone-cellphone kasi ang mangyayari, hindi natin na-perfect yung mga ingredients na gusto nating gayahin. So nilagyan ko lang siya ng icing, tapos naglagay din ako ng makapuno na nabili ko lang din sa grocery store. Tapos ayan, naglagay ulit ako ng icing. Hindi ko na ito papakinisin mga mamis kasi nga hindi pa naman din talaga ako magaling magpakinis ng cake. Tama lang yung meron ako nalagay na icing at hindi ko masyadong dinamihan yung icing para naman hindi maumay sa icing yung mga bisita kong kakain nito.
Kaya ko din pala naisipan na gumawa na lang ng cake kaysa bumili nga kasi nga kailangan kong gumawa ng dalawang cake dahil dalawang araw ako magse-celebrate ng birthday ko. O di ba hindi nyo kaya ang yaman? Charot! <laughs> Sobrang laking tipid kasi talaga mga mamis kapag gumawa na lang ako kaysa bumili. Itong ginawa kong cake na to, lahat ng ingredients nito ay hindi pa umabot ng one thousand pero dalawang cake na yung nagawa ko. May pasobra pa. Pagkatapos ko naman lagyan na ng filling or icing yung cake, binalikan ko naman itong beef na pinapalambot ko. Sakto naman na wala na siya ng tubig at saka medyo malambot or luto naman na siya. Naglagay na ako ng bawang at sibuyas para nga magisa na siya. Hinalo-halo ko lang at pagkatapos inilagay ko na nga din itong mushroom. Bale, itong ginagawa or niluluto ko naman mga mami ay nagluluto naman ako ng sauce ng lasagna kasi ang lulutuin ko ngayon ay lasagna. At dahil hindi naman para sa akin tong lasagna na to at bawal nga sa akin to dahil beef ang nakalagay, syempre titimplahan natin siya ng bongga para naman masarapan yung mga kakain na bisita ko. Naglagay ako ng isang beef cube, magic sarap at paminta at pagkatapos naglagay na rin ako or nilagay ko na rin yung pinaka-sauce niya. Wala na akong ibang nilagay dyan, pinakuluan ko lang ng pinakuluan hanggang sa maluto yung sauce niya at hanggang sa maluto pa yung pinaka-beef. Hindi ko na nilagyan ng cheese kasi nga maglalagay naman ako mamaya kapag binake ko yan. Naka-fast forward lang tong video mga mamis pero pinakuluan ko ng matagal yung sauce nun. Nung naluto na nga yung sauce, sunod ko namang lulutuin muna bago yung pinaka-pasta ay itong menudo. Kagabi pa lang ay minarinate ko na yung baboy kaya naman sobrang tagal talagang nababad niyan. So papakuluan ko lang muna siya hanggang sa mawala yung sabaw niya at hanggang sa lumambot siya. Habang pinapalambot ko yung baboy para maluto ko yung menudo, eh binalikan ko muna, binabalot ko na lumpiang Shanghai. Syempre sa mga handaan, hindi talaga pwedeng mawala ang lumpiang Shanghai. Pork din to mga mamis and hindi naman para sa akin to kaya nag-pork ako kasi para matuwa naman at para ma-enjoy naman ng mga bisita ko yung mga handa ko. Itong lumpia ko, gaya nga sa cake ay gabi pa lang, tinimplahan ko na to para nga pagdating ng umaga, ibabalot ko na lang siya sa wrapper kasi nga ayoko talaga na maabutan ako ng mga bisita ko na nagluluto pa. Gusto ko pagdating nila ay kakain na lang sila. thirty pieces lang naman yung lumpia na ginawa ko pero malalaki yon kasi large size yung gamit ko na lumpia wrapper. After ko nga magbalot ng lumpia, balikan ko na itong pinapalambot kong baboy. Sakto naman, natuyot na yung sabaw at medyo lumambot na kaya naman naglagay na ako ng bawang at sibuyas. At pagkatapos, ginisa-gisa ko lang siya hanggang sa maluto yung bawang at sibuyas. At pagkatapos, doon naman na ako naglagay ng tomato paste. Kapag nagluluto pala ako mga mamis ng mga ginagamitan ng sauce, hindi talaga ako gumagamit ng tomato sauce. Mas gusto ko talaga gamitin ay tomato paste. At pagkatapos, hinalo-halo ko lang ulit. Doon ko naman na inilagay yung liver. Tapos, hinalo-halo ko lang ulit. Yung liver, binabad ko din or minayon sa toyo na may kalamansi para nga medyo mawala yung lansa. At pagkatapos, naglagay ako ng medyo madaming-daming tubig kasi nga matagal ko pang papakuluan to hanggang sa lumambot siya ng husto. Habang niluluto ko nga tong menudo, alam niyo mga mamis, ma-share ko lang dahil siguro ang tagal-tagal na namin hindi kumakain ng baboy at first time ko na lang ulit bumili ng baboy. Grabe pala, napakamahal na ng baboy, no? Itong mga to, Kasama na yung baboy at mga ingredients. Parang mag-iisang libo na yung nagastos ko dito. And hindi to ganun kadami mga mamis ha. Wala pa atang isang kilo yung ginamit kong baboy dito pang menudo. Pero move on na nga tayo dun mga mamis, na i-share ko lang naman kasi nga tatlong taon na din talagang hindi kami kumakain ng baboy. So ayun, maluluto naman na tong menudo. Nilagay ko na yung patatas pati karot at pagkatapos inilagay ko na nga din yung bell pepper. Tapos pinakuluan ko lang siya ng pinakuluan ulit hanggang sa medyo maluto pa or lumambot pa yung karot pati yung patatas. Nilagyan ko din pala to ng hotdog pero hindi ko naman na dinamihan. Parang hindi ko naman na naubos yung one-fourth na hotdog na binili ko. Dapat talaga ilalagyan ko pa to ng liver spread pero hindi na ako nakabili. Tapos hindi ko na inutusan si daddy kasi habang naluto talaga ako, marami na akong inuutos sa kanya. <laughs> Sa harap ng camera mga mamis, eh, mukhang ako lang talaga yung kumikilos at pagod na pagod. Pero sa likod talaga ng camera, eh, kasama ko talaga si daddy sa mga kilos na to. Ayaw niya lang talagang sumama madalas sa mga vlog ko. So ayun, naluto na nga tong menudo. Tinransfer ko na siya dito sa lagayan para nga mailagay sa lamesa. Ang sunod ko namang gagawin bago yung pasta ng lasagna ay ito munang pinaka-cheese sauce niya sa ibabaw. Itong cheese sauce talaga, nakalimutan ko na yung timpla ko nito kaya nagchat pa ako sa kaibigan ko kung paano ba yung cheese sauce niya, kaya ayun na lang yung ginaya ko. So naglagay lang ako dito ng all-purpose cream tapos dalawang box ng cheese or quick melt cheese. So ganun lang kabilis gawin yung pinaka-cheese sa lasagna or kahit anong pasta nga na gusto mong lagyan ng cheese sa ibabaw. Bale, ang sunod ko namang niluto ay yung pinaka-pasta nga nitong gagawin kong lasagna. After ng ilang minutes, ito nga't naluto na yung pinaka-pasta. Ito nga't ilalagay ko na siya dito sa may lagayan para nga mai-bake ko na siya. Hindi na talaga ako masyadong nakakapag-video ng mga araw na to kasi nagmamadali ako dahil sabi nga ng mga bisita ko, ng mga kaibigan ko, darating sila before lunch. Kaya dapat bago magtanghali, tapos na ako magluto para nga kahit paano naman ay makapag-ayos na rin ako sa sarili ko. Syempre ayoko naman makita nila akong losyang na losyang. Nandito na nga lang ako sa bahay ay nalosyang pa ako. <laughs> Ayun na lang naman na yung pinakalas na lulutuin ko, yung mag-bake ng lasagna at pagkatapos yung lumpia. Pero dahil nakapag-bake naman na ako ng lasagna, nakasalang na siya sa oras naman na para mag-asikaso ng sarili ko. Kaya naman it nagsimula na ako maghilamos at nagpalit na lang pala ako ng damit, hindi na ako naligo. <laughs> Bawi-bawi na lang ako pabango mga mamis, tsaka sanay naman na yung mga kaibigan ko sa amoy ko, kaya hindi ko na kailangan magpabongga ng ayos para sa kanila. <laughs> Pagkatapos ko nga asikasuhin yung sarili ko, bumalik nga ako dito sa kusina para naman magprito na nitong mga lumpia. Actually, muntik ako na talagang makalimutan na meron akong lumpia kasi akala ko nga ay tapos na ako sa mga gagawin ko. Buti na nga lang nung nagchat yung kaibigan ko na babiyahe na sila, isip ko kung meron pa ba akong kulang. At ayun nga, naalala ko yung lumpia. Nandito na yung ibang niluto ko sa lamesa, tas nagbukas ako ng bintana para medyo maliwanag.